Huwag niyo po isama si Rafi Tulfo. Please, please, please lang po talaga. Seryoso po ako from my heart. Next time sana, pakiusap ko, huwag niyo na po ako isama sa survey. Please lang. Sa so survey ng Pulse Asia na isinagawa noong March 6 hanggang 10. Nanguna si Senator Tulfo na may 35%. Mas mababa lang ng isang punto si VP Sara. I would like to make a statement. This will be the first and last statement that I will make pertaining to this matter that I'm going to tell you. Una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa tiwala na ipinapakita sa akin ng taong bayan. I'm very grateful from the bottom of my heart. Seriously, thank you so very much. On the other hand, request ko lang po sana sa mga survey company, huwag nyo na po isama ang pangalan ko, please lang. Nagkikiusap po ako especially sa 2028. Please, wag niyo po isama ako dyan because wala sa utak ko po yung 2028. And it hurts me actually na nag-uumpisa pa lamang tayo, itong administrasyon, baby pa lamang, pinag-uusapan na natin kung sino maging kapalit sa baby na yan. No, we should be talking about how we can support this administration going towards its goal hanggang sa ma-achieve it pagdating ng 2028. Pagdating ng 2028, that's the only time that we have to talk about kung sino ang karapat na mamuno ng bayan. Anong nangyari, sa unang taon pa lang ng administrasyong ito, pinag-uusapan na agad natin kung sino maging kapalit. Bad, wrong, mistake, error. Yung sinasabi ko palagi rito, no good. Kasi, unfair naman sa administration na ito, who's doing good? Who's doing good? For me, the present administration, PBBM, is doing a very good job. Let's support him. Ang nangyari, pinag-usapan agad natin kung sino maging kapalit. Gumagawa tayo ng survey na sinasabing ito ang maging magandang kapalit after him. Don't. Let's support this administration. Kung ano yung mga pwede natin maitulong, lahat tayo magkaisa para sa ating bayan to. Okay? Now, number two kung hindi kayo pwedeng pigilan, eh yun talaga ang trip niyo. Please lang, wag niyo po ako isama. Maglagay na lang kayo ng mga ibang pangalan diyan. Please, wag niyo ko ila isama. Kasi pag sinasama niyo ako, dito ngayon nagkakaproblema, nagkakagulong marami. Supporters ko, supporters ng iba dyan, nag -away, away Ngayon, kung ano na mga story ang lumalabas against me. Kung ano ng klase mga fake news ang lumalabas sa akin. Kaya nga hindi na ako tumitingin ng YouTube, Facebook, TikTok, dahil palagi na lamang pagpuna tungkol sa akin. Wala nang akong mabuting ginawa, kundi puro mali. Simula kasi nang lumabas itong mga survey na ito. Nung wala pa itong mga survey na ito, nakakapagtrabaho naman tayo. Although ngayon kahit na may survey yan, kahit na anong paman yung mga lumalabas sa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, I don't care tuloy-tuloy ako sa pagtatrabaho, nakikita niyo naman po, hindi po ako nagpapadistract because that's my personality ever since from day one. Ganun po talaga ako. Yun ang pagkatao ko. However, naawa lang po ako doon sa mga tinutulungan ko, pati sila po nadadamay, even some of the people that I know and including people that are connected to me, my family, eh, silang apektado. Ako sanay po ako, veterano po ako dito. I've been here for more than 25 years, tama? Ako, dekada na sir. And still going strong. So, you cannot break me That is a promise. Ang kinaakawaan ko lang, yung mga tao na lumalapit umaasa sa programa. Pati yung programa, sinisiraan. At nakikita nyo naman kung gaano kalijit itong programa at gaano kalijit ang ginagawa natin sa Senate. Ako at yung mga kasamahan ko sa Senate, we continue doing our job. And just like people in the Congress, the lower house, everybody's doing their job. Siguro, ang pinakamaganda, yung mga nagsisurvey, do your job, mag-survey na lang tayo ng ano bang kailangan ng mga Pilipino. At yung mga survey na yun, yun yung magiging basihan ng mga namumuno sa atin para yun yung gagawin ng trabaho. Huwag yung sino ang maging presidente sa 2028. Sino maging vice-presidente? Sino yung Sponsor Pilato? Huwag. Hindi po healthy yun para sa akin. So again, let's not talk of 2028 please. Let's talk of how we can help this country. Uh, achieve its goal for the benefit of the many and who are these many people I'm talking about? They are the poor. Sila po yung nangangailangan ng tulong natin. Hindi po natin kailangan na sila ay madamay doon sa naguntugang ang bato. Kayo po. Tapos sila yung tinatamaan. So, again, like I said, tama na po muna. Huwag niyo na po isama. Gusto sama si Sherry. Oh. Mm. Okay lang. Sherry, sama dyan sa survey. Oh, sama niyo si Odette. Sama niyo si Ranet. Walang problema. Huwag niyo po isama si Rafi Turpo Please, please. Please lang po talaga. Seryoso po ako from my heart. Next time sana, pakiusap ko. Huwag niyo na po ako isama sa survey. Please lang. SWS, Octa Research, ano pa ba yung uh, Pulse Asia, kung ano pa man dyan, mga survey company, ako po ay nagkikiusap sa inyo, please do not include my name doon po sa mga survey. Marami naman tao pwede dyan, karapat dapat mailagay dyan, sila po ilagay nyo, wag lang ako para naman tuloy-tuloy ang trabaho natin lahat. Okay? Maliwanag! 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 Like again, first and last, wala na kayo maring sa akin tukol dito. Let's move on. Anong sunod? Okay po.